Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po, ipakita po namin sa inyo yung simpleng paraan namin ng paggawa ng sukang sabaw ng niyog. Iipunin po namin lahat ng makukuha ang sabaw po nitong mga niyog na ito. Ito po yung mga sabaw na nakuha namin. Bale kung mapapansin nyo po, mayroon po siyang mga parang dumi-dumi. Sasalain po natin yan para mawala po yan. Ayun. After po natin masala, matanggal po yung mga dumi-dumi, ito po ay pakukulaan lang po natin. Kapag kumukulo na po, okay na po yan. Pagkabiyak po ninyo ng niyog, dapat po ay mapakulan po ninyo kaagad. Huwag na po ninyong patagalin para hindi po masira. Kapag malamig na po, ready na po yan para isalin sa mga bote. Isalin na po natin. And then ito po, ibibilad na po natin sa araw. Dapat po gagawa kayo niyan, malakas po ang sikat ng araw. Kasi kung wala po masyadong araw, umahina po yung araw, may tendency po na bumaho po yan. Dapat po malakas po ang sikat ng araw. Ano? Ah, lalong-lalo na po yung first uh, three days niya or one week niya po, dapat po malakas yung araw. And then, wag po ninyong tatakpan ng mahigpit na mahigpit. Yung tamang takip lang po na nakakasingaw siya. Yan po, ano? At at the same time, dapat po wala po nakakapasok na kahit anong bagay po dyan. Update ko po kayo after fifteen days. Update po dito sa aking ginagawang sukang sabaw ng niyog. Nasa fifteen days na po yan. Tinikman ko po kaninang umaga, may asim na po siyang konti. So bali, i-extend ko pa po siya up to one month na pagbilad po sa araw. Makalipas po ang isang buwan, ito na po yung aking sukang sabaw ng niyog. Ito po nasa kukunti na garapon, na bote, maasim na po siya. Pwede na po siyang gawing sausawan. Ito pong malaki, uh, medyo mild pa lang din po yung uh, pag-asim niya. Kaya ito tuloy-tuloy ko po ito ng lagpas po ng isang buwan. Ito po, pwede na po itong gamitin. Isasalin ko na po dito sa maliit na bote. Ito na po yung sukang sabaw ng niyog. Sasalaan ko lang po ng isang sala. Then ititira po natin yung parang latak-latak niya. May mga buo-buo po kasi yun eh, kaya kailangan isala. Maglalagay lang po ako ng sili sa garapon, sa bote. Tsaka po itong luya. And then ito pong bawang. And then ibabalik ko na po yung sabaw.
Pwede na po ang ating sukang sabaw ng niyog. Ito na po siya. Ito na po yung nagawa ko na sukang sabaw ng niyog. Siya po pala, hindi po siya kasing asim ng suka na nabibili natin sa groceries tulad po ng uh, Silver Swan or Datu Puti. Tamang asim lang po siya. Kagandahan lang po sa kanya, hindi po siya nakakasamid o hindi po masakit sa lalamunan. Masarap lang po ang pangsawsawan. Siya. Mild na mild din po yung amoy niya. May sili-sili po yan. Binabad ko po. Tuyo. Sawsawan ng tuyo. Hmm. Tsaka po manamis-namis din siya. Tamang-tama lang po ang sawsawan. At ito po isa, ito po malaki, i-extend ko po hanggang sa lampas ng dalawang buwan yung pagpabilad sa kanya sa araw. So yun lang po ano, ganun lang po paggawa ng sukang sabaw ng niyog. Thank you. Bye-bye.